Ayan, nagpi-fishing kami rito. Tamang hintay lang.
Ito na.
Hindi ako makapag-video, na-enjoy namin kasi oh. Dami kumakagat.
Dire-diretso.
Eh, diretso yung huli. Kaya kung ano yung maabutan nyo sa video, yun na yun. Ayun oh, laki oh.
Dito.
Laki, grabe oh. Eh. Grabe. Date, eto na po yung huli ko. Medyo marami na. Pero solid. Nakarami na tayo, sumabit lang. So, pahinga na lang. Ilan na lang muna. Ito pa isa oh. Tapos pakita mo sa akin.
Ang laki oh.
Pakita mo rito.
Ang laki oh.
Nice. Huli. Panis.
<laughs> Hindi magluluto.
Pwede na umuwi. Oh.
Beauty kuya.
Hindi, ng ito, ng ano natin. Ah, dito no. Kalbuhin lang no.
Dali na ito. Para naman yan.
Update sa huli. Yan. Dami. Mga 1 kilo mahigit na oh. No, 1 kilo. Tayo. Nakakagutom.
May bag ka, kuya.
Kakatapos lang natin ma-lunch ng pancit canton. Di na uso kanin, mamaya na lang. Isdang may ano no, toyo no. Sarap. Ihaw. Ayan, tapos na ako manghuli. Ayan oh, nagtsatsaga pa oh. Okay na kami dun. At magsasaing na lang kami. Ay hindi, mag-iihaw pala. Medyo hapon na rin kasi oh. Ihawin namin yung ilang sa mga nahuluto namin. Ito na po yung huli namin, nililinis na.
Eh!
Titingin ka pa oh.
Ay, malupay.
Ito na po yung nahuli namin, nalin. Aray! Aray.
Ay, mamay, nagtambay ko na mga
Humingi tayong talong kay Daddy. Ayan oh, dami yung talong. Ayun oh, dami. Yung hinihingi mo na lang dito sa kapitbahay yung mga pagkain. Tapos meron dyan talong oh. Nanghingi rin tayo. Ayos. Itlog, itlog. Ah, dagdag oh.
Ano ta? Pagbitak, ito na. Bitakin natin na.
Bahala na kayo.
Back that door. Asin. Awa. Sige mo, ito na nangal daw. Sakit ulo.
Sira ulo.
<laughs> Tara, kain na.
Ubos ang ulam.
Pabibinayan nanda ko.
Solid, solid, solid.